Oo.
Mo ito.
Oo nga eh.
Ano yan?
<laughs> Opo.
Pa! Ano yan?
Opo. <laughs> Tuturo ka pa lumangoy.
No. Upo ka, upo, upo.
<laughs> Go.
Huwag ka doon mag-dive. Dito lang oh. Lapit ka dito.
Yan, ituruan ni kuya niya si JL na lumangoy.
Angat ka. Angat ka. Magpalutang ka.
Yeah.
Sabi na nga be.
<laughs> Yeah. Yeah.
Ganun oh.
Marunong na.
Gawin kamay mo sa labas. Huwag ka maano. Para makano ka lang, may aso pa yan eh.
Marunong na si JL lumangoy oh.
Marunong ka lumangoy pabalik.
Doon pa sa ano, malayo pa konti.
Ay, man, sige.
Yay! <laughs> Yay!
Angas!
Parang tanga lang. Yay! <laughs>
Angas naman! Ayoko, ayoko!
Sige na!
Kuya mo eh.
Yeah.
Sige, magpalutang ka lang din. Huwag ka matakot. Palutang ka lang. Palutang ka din. Palutang ka.
Yeah. Yay! Okay, bitawan mo na.
Balik ka doon.
Ah, hindi umalis. <laughs> Ah, sumisisid pa.
Hello.
Oh, yun pala eh.
Oh, marunong na.
Ang lakas ng loob eh.
Ako, ako. Na, na, na.
Okay, one.
Uy, mamaya na.
Taas kami tayo.
1, 2, 3. Lia!
Tingin na, tingin na. Taas kami tayo.
2. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Wait lang, wait lang.
Carl, alis dyan, Carl.
Carl, alis dyan, Carl!
Okay, 1, 2, 3.
Usog pa, usog. May makatwa ko dito.
Guys. Sarap oh. Lato. Sawsaw mo lang sa suka. Tapos yan. Dami oh. Basta nasa dagat ka, may lato, sarap na yan.
May mga goiter dyan, kumain na kayo nito.
Ha? Oh, sabihin mo kay Ate Kang.
Yan po.
Sige. Mukbang to, mukbang.
Je! Noy! Noy!
Ano po lasa niyan pati na?
Damihan mo! Para malaman mo lasang.
Mac, upuan mo, Mac. Baka madulas.
Lolo mo, bigyan mo. Masarap.
Iyaw sana sa ato. Asan na isda?
Kaya mo yan, El. El. Kaya mo yan.
Guys, ito yung tent na pinrovide ni ate. Ayan. Bigyan kami na sa dalawa yan eh. Yung isa nakatupi pa. Ah, diba? Tent yan. Sarap sa dagat. Ayun oh, dagat oh. Yan, dagat yan. Ito. Ayan. Ah. Ayan oh, dagat oh. Diba? Yan, dagat.
Diyan, tapos ito yung
Bubuhos ko na lang kaya ito, madam. Parang ginagano.
Maitim ba yung background o maitim lang talaga mga katawan?
<laughs>
<laughs> Maitim na lahat eh.
Tama dito eh, no?
Tinidor, ano?
Ibili pa yung kukay
Diyos ma! Layo, layo pa yung ano.
Halo yan siguro.
Pwede yan.
Dos, masarap.
Heart!
Puti lang. Dollar ang coke din eh.
Ay doon, mga hingi ko kay Nene.
Oh, sama mo Kang.
Hello guys, may parade po rito sa San Antonio. Dahil 2 days before, magaganap na po ang pesta dito sa Barangay San Antonio, Northern Samar. Ayan po, ay mga bangkang di motor. Ayan po. Ayan. Ayan.
Sarap, di ba? Maraming event talaga pag probinsya talaga pinag-usapan, maraming event.
Lexi!
Talagang marami kang makikita. Masaya.
Ganda ka. Alam, nawala na.
Ang dami yan.